Magandang araw sa inyong lahat guys, lalo na sa mga mahihilig sa welding. Sa araw na ito, tayo ay tututok sa isang napakamahalagang kasanayan sa pagwi-welding, ang pag-welding ng penetration sa mga malalaking tubo. Ang tubo nga pala ito ay gagamitin para sa hydro para makapag-produce ng electricity. So sa nakikita nyo guys, ito yung gap niya. So pagdating naman sa gap niya, dapat malinis para walang maging problema pagdating sa pag-welding ng ating penetration. Ang titira pala ngayon sa ating penetration ay isa sa mga kasamahan ko ditong welder, si Boards Mokong. At ang gamit niya na electrode sa ating penetration ay sixty eleven. At pagdating naman sa pag-welding ng penetration, dapat nasa tamang posisyon ang iyong electrode. At dapat din nasa wastong pagtimpla ang ating mga welding equipment. At panatilihin magaan lang ang iyong mga kamay at ang travel speed dapat ay constant. Ang pag-welding ng penetration sa mga ganito kalaking tubo guys ay hindi basta-basta. Kaya dapat talaga na ang titira sa mga ganito klaseng trabaho ay yung mga eksperto na. At pagkatapos ng welding penetration process, dapat talaga ay may quality check para naman suriin kung mayroon bang mga depekto sa pag-welding natin. At kung wala namang makikitang depekto sa ating pag-welding ng penetration, ay pwede na tayo mag-proceed sa ating final process. At ang tawag naman sa prosesong yan ay ang tinatawag na full weld. Yan ang ating gagawing video sa next nating content. At ito rin pala ang isa sa mga kasamahan kong welder dito. Ito ang tinatawag namin si Boss Alot. Ex-abroad to guys, magaling to sa welding, magaling manguyakoy. So sa bawat tubo na dapat i-welding para penetration guys, dapat tatlong welder dito. Pero kaso lang, limitado lang yung mga welding machine namin dito. Kaya dalawang welder lang bawat tubo ang nagpe-penetrate. Ang pagwi-welding ay isang sining na nangangailangan ng katalinuhan at pagsasanay. Kaya patuloy tayong magsasanay at magpractice ng pagwi-welding para maging master welders sa hinaharap. Kaya sana guys, nakatulong ang videong ito, lalo na sa mga may mahilig dyan sa pagwi-welding. Hindi biro ang pagiging isang welder kasi maiinit sa katawan. Pero pag nasanay ka na at matutunan mo mag-welding, ito ay nakaka-addict.